Ayan, mga katrabaho, magandang umaga po muli sa inyo. Nandito tayo sa Villa, ay, dito sa Regina, no? Regina Home. Sa mga katrabaho, nandito tayo sa ating ginawang ano rito, yung pinakagarahe, no? Kumbaga, ano lang to, <clears throat> kasi ang plano rito ni boss ay paano to, up and down. Kaya yung mga bakal natin ay nakalitaw po lahat, mga katrabaho. Kaya kung halimbawa magse-second floor tayo, ay nakaabang na rin siya, mga katrabaho, no? Tapos ito pala, ayan, yung ating garahe. Ayan, nagpalinis na tayo dahil kanina nadatnan natin eh makalat, no? Para maliwalas nang tingnan, hindi na siya makalat, mga katrabaho. Kaya ako kasi, yun ang lagi kong ano, sa mga trabaho, gusto ko ganyan, yung bago mo siya iwanan, ay ano mo na, tapos linis, ano, maglilinis ka na para paniguradong wala nang kalat, mga katrabaho, pag nag-aano tayo. Pagdating sa mga ganito, no? Kasi tapos na rin naman tayo dito sa baba, wala na tayo masyadong gagawin. Kaya kailangan tayo maglinis bago tayo umalis, mga katrabaho. At least para pag dumating yung may-ari o yung nagpapagawa, si boss ay pag nakita niya ay napakalinis naman ang tignan, no? Ayan. Ayan ang gagawin po natin ngayon, mga katrabaho. Magandang umaga uli sa inyo. Ayan, magre-repair tayo ng mga kisame dahil may mga natulo, no, dito sa labas. Ngayon, lalagyan natin ng pinakabubong, mga katrabaho, yung pergola para medyo ano na tayo, safe na tayo siguro, hindi na siguro tutulo nun, mga katrabaho. Ayan, ito yung ating lalagyan ng pergola, mga katrabaho. Ngayon, magle-layout lang tayo ng tubular. Ikaw ito, nibilan nyo na itang karin nyo, kanta kayo nitang busbus na. Kaya rin, busbusan mo rin, ati kataram.
Ano daw pamilya mo, Ben?
Shout out, amo. Hindi na po ako makakauwi, am. Palabing kayong pala mamakun ta keni, pwede tana pala metong kareno, oh.
O, abayan tana ng bulati.
Na, katana kanita magkaya, kata na ko mumunta ka rin. Ayan, mga katrabaho, ito, ano pala to? Mga bulatihan. No? Ang gagawin nila rito, ayan, naka-flooring sila. Bali, ilang ano to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Yung mga tae nito, yun ang gagawin nilang organic. Kaya nalagyan sila ng flooring para daw hindi sila babaon sa lupa, mga katrabaho. Pag napuno ng mga tae ng mga bulate, yun ang ibebenta sa mga nagtatanim ng mga gulay, tsaka sa mga ano, pwede sa mga halaman, no? Kahit anong halaman, pwede yan, mga katrabaho.
Ito yung nakapinsala kay Boss Mike, mga katrabaho. Naka ano, hindi pala totally na ano. Kumbaga, ito yung pinangano niya doon sa kanyang daliri, no? Muntik nang nahulog yung kanyang daliri. Mga katrabaho, parehas lang kami, ayan, oh. Sa akin, pangkalabit ng gatilyo. Gatilyo ng baril, mga katrabaho. Buti hindi nga nalaglag yung daliri niya, oh. Napakatalim nito, mga katrabaho.
Tignan niyo yung dagat dito, ang laki. <laughs> Paprola pa rin kaya kay.
Ayan, dito yung tumulo yung dugo. Ayan, mga katrabaho, ayan, oh.
Ito po, yung dugo, katrabaho.
Talagang napakaraming dugo na dumanak sa kanya, tumulo, mga katrabaho. Ayan po yung mga dugo na tumulo.
Ayan po. Ayan pa katrabaho, oh. Yung dugo ng katrabaho, oh.
Ayan, napauwi siya, mga <laughs> katrabaho.
Manalo pang kaiber, kapi na.
Ayan, ito yung ginagawa natin ano, pergola, mga katrabaho. Ayan si Marvin, nagbabakbak ng flooring. Oh, di mo pa nasinsel. Ha? Kaput! <laughs> Eh, bubulad ah. Ninanan niya yun. Naben, ninanan ka. Ayan, ito po yung ginagawa natin dito, yung pergola natin, mga katrabaho. Yan, napakalaki. Ano? Napakalaki-laki. <laughs> Medyo mahaba-haba to, mga katrabaho. Nasa ano to, sukat niya ay nasa 522 haba. Kaya lang ang ano, wala tayong ilalagay na poste. Susubukan natin na wala siyang poste sa baba, mga katrabaho. Lalagyan ko lang doon sa taas siguro. Yun ang gagawin natin doon sa may pinakabubong niya. O doon sa pinaka parang wall na yun. Doon natin kakapit para wala siyang makikitang pinaka poste rito sa ano, sa baba, mga katrabaho.
2.5 yan yun eh.
Na?
260.5.
Wow, 260.5. Eh, may papatent ang gulis na yan. Hindi ko pa charger kang kaya, bisa. Ayan, nagre-retouch tayo sa mga pintuan, mga katrabaho. Dito sa ilalim. Ayan, si Baby. Si Aling Baby. Medyo tumataba-taba na naman ng kaunti. Dapat pala, na-video ko siya ng bagong dating niya rito. Kasi nung bagong dating niya rito, buting balat lang siya eh. Eh, puro taba na lang siya, wala nang balat. Saka buto. Oh.
Ayan mga katrabaho, nakapag-frame na tayo. Ayan ang gagawin natin dito yung ating ano,
Di na tayo total. Boss, lagay tayo ito.
itong ating pinaka-wiring natin. Ayan, pinasok na natin sa mga tubular para ano na lang siya, no, hindi siya nakalitaw mga katrabaho. Kaya ang ginawa natin, ayan, pinasok natin sa tubular. Tapos ito na lang yung kukunin natin na supply para dito kasi ito, ano na to, matatakpan na doon sa ating bubong mga katrabaho. Ayan, no? Gagawa natin na para kung paano natin siya i-design sa ating ano, sa ating imahinasyon mga katrabaho. Ayan. <laughs> Naiauti pa ako. <laughs> Papanto. Loko pampatawa ito. Imahinasyon. <laughs> Wala ito kaya ko, natanggamin ko. Ah, tingnan natin sa baba. Mga katrabaho.
Nakasakit na ito mo sinabi.
Wapi eh. Huwag ka na akong barena ya. Mga pata, imahinasyon.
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 Imahin.
Imahinasyon. Ayan pala. Ayan, mga katrabaho, tinawanan ako. Nalalagyan natin. Ayan, maganda naman pala tingnan rito. Pag meron pala siyang pinaka parang bubong. No. Tapos yung pinaka ano niya doon sa, siguro subukan natin doon sa taas natin nilalagay. Kaya lang, kakaya, may poste naman yun eh. Subukan natin, doon na lang natin nilalagay doon sa taas niya mga katrabaho. Para wala na siyang poste rito. Tubular na rin ang gagamitin natin doon.
Sabihin na pa itanan ding.
Ma? May pa ita?
Imahinasyon.
Imahinasyon, ayun. <laughs>
May makaiway ka ba?
Ayan oh. Di naman pala masagwan tingnan eh. Oh, maganda. Kaya kung pinantay lang natin sa kanina rito, pagpantay lang yung pinakabubong natin. Itong pergola, pag pinantay mo rito, pangit siyang tignan. Kaya mas maganda talaga, nakalabas siya ng konti rito. Oh, ayan. Tapos ipinturahan natin siya parang ano, pergola, no, kahoy. Mga katrabaho.